Ang nangyari sa akin. Sa sobrang trauma, kinailangan ko ma-rehab in Thailand.
Na-rehab ka?
Itong second was yung October ng twenty nineteen. And it wasn't because of drugs. It's because of post-traumatic stress disorder.
Sa wakas ay kinumpirma ni Claudine Barretto ang matagal ng chismis tungkol sa kanyang pagpasok sa rehab. Ayon sa kanya, kusa siyang pumasok sa pasilidad, ilang taon na ang nakalipas. Ginawa niya ang malaking pagsisiwalat sa isang panayam kamakailan kay Ogie Diaz. Mabilis namang nilinaw ng aktres, "It wasn't because of drugs, it's because of post-traumatic stress disorder." Inilarawan ni Claudine ang rehab facility na kanyang pinasukan bilang a beautiful place. Every day may massage ka, may facial ka once a week, may workout ka every day, may villa na may swimming pool, pag-alaala niya. Dalawang beses na natili si Claudine sa rehab center, na nasa Thailand. Bumalik siya doon noong twenty nineteen ngunit pinutol ang kanyang pananatili, dahil sa sitwasyon na may kaugnayan sa kanyang ama, na kalaunan ay pumanaw din. Magugunitang, sa kasagsagan ng chismis noong twenty eleven ang pagkalulong di umano ni Claudine sa drugs at ang pagkakarehab daw sa kanya. Ay umamin lang siya na nagpatingin siya sa isang psychiatrist, na sinimulan niya itong gawin pagkatapos ng pagkamatay ng dating kasintahang si Rico Yan noong two thousand two. "I'm not doing drugs, and hindi po ako nagpa-rehab," mabilis na tanggi ng aktres, "there's no such thing as any rehabilitation center na pinasukan ko." Mababasa sa isang write-up na ibinahagi ng Pep Entertainment.